Big Boys P H Barbecue. Ayan.
Yes. Akala ko nung una guys, ano tawag dito? Ang laman lang. Yan pala, ano, chicken skin siya. Sobrang sarap. Ang lambot. Tapos hindi mo mararamdaman ng chicken skin siya. So, ito yung inihaw ng chicken skin ng Big Boy.
So, ano po masasabi niyo sa ano, ma'am?
Guys, sobrang sarap talaga. Malinamnam. <laughs>
Okay pa. Ay, ay, sarap.
Ay, okay. Ah, hello, ma'am. Ay, sige.
Ay, sige, pwede.
Mahina ang signal dito sa
Sige, sarap, sarap. Ready, five forty-two. Ma'am Catriona, kamusta po yung lasa ng chicken skin nila?
Sobrang sarap guys, sobrang linamnam, sobrang juicy niya. Actually, hindi ko nalaman na chicken skin to nung sinabi na lang sa akin kasi akala ko laman siya. Sobrang lambot. one hundred percent good. <laughs>
Thank you po. Okay. Ah, hello, ma'am. Ah, kunting katanungan lang po ah, about ah, info ni Big Boys.
Paano pa nila po sir? Yan, ano, zoom nyo lang.
Po?
Kunting info ni Big Boys.
Ah, si Big Boys po is, ayan kung nakita nyo, pinangalan siya sa mga Big Boys natin. Ayan, si F P J nandito sa likod ko, si Manny, dun si Pepe. Ayan, mak- kung makikita nyo, kaya po Big Boys ang pinangalan. Sa mga murals natin, makikita nyo po.
Ma'am, operating hours.
Operating hours natin is four P M to ten P M. Pero po dahil bago nga lang si Big Boys, pwede tayo mag-open siguro in the next month ng twelve na para sa mga magla-lunch, gano'n, ayan.
Okay, ma'am, invite po natin yung ating mga viewers at mga followers.
So, ayan, hello, this is Catriona and inviting you uh, dito sa Big Boys. Ayan, meron tayong ten percent off next week sa ating mga riders. So, punta na kayo dito, Big Boys P H sa Waze.
Thank you, ma'am.
Thank you!
Kung sikat ang mga overload, bakit overdose ang tawag dito?
Kasi guys, kapag kumain kayo nito, ma-overdose kayo dito, promise. Hindi overload, ma-overdose kayo.
Come on. Sa bawat tikim ng lasap, sa
Kaya
Yes.
galing ng pagkain, ma-overdose.
mag-order tayo.
Naman!
Kami po yung katandem ng overdose.
Yun.
Pala eh.
Ito, ito. Ito mga mga ito. Soft drinks pa to, no?
Yan sa atin ba yan?
Charlie, may soft drinks po ulit.
Ha?
Punas lang po ako.
Gwapo ba ako, guys?
Ready, and five forty-two, Nel, record anak B P lang. Ready, and five forty-two, action.
Ayun na yung order natin.
Hindi, kala ko. Nagtingin-tingin ako. Ano yung take order? Kala ko, kala ko. Hindi pa. Sige, sige. Ready, five forty-two.
Yung kayo una.
Ah, kala ko. Hindi fresh, gutom ako eh. Biglang bababa ni ma'am. Tara, kain na tayo. Okay, ready? five forty-two, action.
Akala ko busog ka.
Hindi pre, gutom ako. Hindi ba, isa pa. Ready, five forty-two, action.
Akala ko busog ka.
Hindi pre, gutom ako eh.
Ay, sir, yun po yung like order.
Tara, kain.
Yung mga ano, inihaw natin, isaw, tumbong, ayan.
Tara, kain na tayo.
Enjoy your meal po.
Okay, cut. Kumbaga sa mga page na lang.
Ayan po siya.
Parang sinishare ko.
Opo. Tsaka tinida marami.
Share nyo na lang.
Hindi, kay ma'am lang yung yun lang yung.
Pero sa game ako,